Okay, documentation ulit nung paggagamot ko ng psoriasis ko. Kasi last August 26, yun nga, sabi ng doktor may psoriasis daw ako. Tapos, binigyan niya ako ng mga prescriptions sa scalp ko kasi sobrang dami ng balakubak, as in sobrang dami. So, August 26 ng gabi, nag-start ako ng treatment ko nung mga binigay niya sa akin. Tapos ngayon, August 31 na. Wala pa akong inilalagay na kahit ano ngayon. I-check ko lang ngayon kung ano na itsura ng scalp ko, kung ano. So, ayan na. Ngayong August 31, ayan na yung kasalukuyang itsura niya. Ayan. Dito naman. Ayan. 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 Tapos, napansin ko, ayan, wala na rin masyadong nagbabagsakan na balakubak. Kasi dati, hawiin mo lang yan, bagsakan na sila. Sobrang dami talaga. Pero ngayon napansin ko, after ng ilang araw ng paggamit ng mga prescription, eh, medyo umayos na at kumalma na yung scalp ko. Kaya, titingnan ko pa sa mga susunod na araw. So, ayun lang. Shinare ko lang.